Ito yung bagong pisa kahapon. Ay. Ito na yung ano, yung inahin na naglimlim ng ano, mga itlog ng RIR. May inihalo ako dyan na 5 yata nun. Pero yung iba nabugok kasi nakipag-agawan ng iitlog ang nest yung mga bagong inahin nun. So may nabasag. Kaya lang pinunasan ko after siguro how many hours na nakababad na itlog. Eh yun siguro yung nabugok na dalawa kahapon. Pero so far, maganda naman ang kinalabasan kasi may nakakuha pa rin, <laughs> may napisa pa rin ano, itlog ng RIR at saka ano kasi yun, cross ng yung may lahing barred na tandang ko at saka yung mga inahin na RIR. So meron pa rin nakakuha yun, yung itim na ano, hindi ko alam kung maiko-close up ko. Ayan, ayan. Nakuha niya itim na tuka ng RIR. Tapos halo na syempre kasi cross nga. <laughs> Oh, so napakaganda kasi malalaki sila at saka masisigla. So second day nila ngayon dito sa brooder. At kung paano mag-alaga ng ano para sa mga bago, no? Paano mag-alaga ng kiti. Ang kahit na kiti ng RIR, ng broiler, ng ano dito, Nativechicken, kahit na ano, basta may kiti, may day old. So pagka ano, ilalagay mo na sa brooder syempre. At lalagyan ng ano, ito inunat ko lang na box ito. At syempre may ipot na siya ngayon kasi ano, at mamaya aalisin ko yung may ipot. Minsan dinadakot ko yan eh, kaya lang parang mukhang ngayon malayo yung kinalalagyan ng buo. So lalagyan ng ano, ng unat na box. Tapos syempre after how many hours saka lang ako naglagay ng inumin nila. 1 hour siguro or more. Tapos nilagyan ko na, kasi meron pang hindi dry kahapon, so ilalagay ko na dyan dito sa brooder. Tapos yung inumin, merong ano, nilagyan ko pa rin siyempre ritual ko, oregano. Oregano kasi palagi. <laughs> Tapos mga after 2 hours yun, naglagay na ako ng ano, before lunch naglagay na, kasi umaga ko binaba yun eh. Naglagay na ako ng ano, ng feeds nila. Siyempre, chick booster ang nilagay ko. At para sa mga nag-aaral pa lang na mag-alaga ng kiti, no? Huwag niyo ano, huwag niyong lagyan ng, o huwag niyo silang bigyan ng mas malalaking butil ng pagkain. Kasi siyempre, mga kiti yan, hindi pa nila matutuka maigi. So dapat yung matutuka na lang nila kaagad. Although may mga gizzard dyan, kasi siyempre alam niyo yun, di ba, ang silbi ng gizzard or yung balon-balunan ay siya yung magigiling sa mga hard particles ng ano, ng pagkain nila. Pero siyempre, mga ano pa lang yan, mga kiti, maliliit pa lang dapat na butil para naman malunok nila. Para hindi sila mabulunan, machok sila pagka malalaki. So itong inahin na ito, Ano, magaling siya maglimlim. Ito yung pinaka-old ko ng inahin eh. And then, alam nyo, itong chick booster, 1 month nyo papakain sa mga kiti. From day old to, actually 29 days, mag-start ka ng ano, mag-start ka na mag-introduce ng, ano, ng chick boost, chick starter. Kasi chick booster to eh. So, 1 month. And then, pagka chick starter na, 1 month ulit. Hanggang yung susunod na pagkain is chick grower na syempre. Hanggang marating nila yung 91 days na age nila for disposal. Yun ay kung i-dispose mo for meat production. Pero kung aalagaan mo yung mga kiti para gawin mong inahin yung mga babae, eh di mamili ka ng ano, ng aalagaan mo, no? Syempre hindi pa, huwag ka munang magpakain ng layer pagka hindi pa naman nangingitlog, no? So basta yun muna, ano, hanggang 3 months lang muna ang ano, usapan natin na kung paano magpapakain. At syempre, kung marami kang alagang manok, eh, magbakuna ka. At kailangan malinis palagi ang ano, ang bahay nila, malinis ang inuman, malinis ang feeder nila. At huwag mo pabayaang ano, mauubusan ng pagkain yung ano nila, yung feeder nila. Kasi sukat yan, dapat ngayon 3 grams pa lang sila. 3 grams per head per day. Pero syempre, yung inahin, 100 grams ang ano, ang pagkain niya. So tinitimbang ko yan. So titimbangin ninyo. Yung iba kasi pag <laughs> alam niyo, mahirap magturo ng estudyante, <laughs> estudyante ah. Mahirap magturo ng yung mga umpi-umpisa pa lang pagka yung isip niya ay mahirap i-twist yung mindset niya. O siyempre 'di ba? Pagka halimbawa may nag-aaral na mag-alaga ng manok, sabihin mo, timbangin mo yung ano, <laughs> timbangin mo yung pagkain nila. Dapat may mga grams-grams yan na ano, 'di ba? Ito yung grams na ganito dapat sa age nila, gano'n. Tapos ang isasagot sa'yo, sinusukat ko naman. <laughs> Sinusukat ko naman. <laughs> 'Di ba? Iba yung sinukat mo sa tinimbang mo. Kasi pag sinusukat mo, tansya-tansya lang 'yun, 'di ba? Pag tinimbang mo, sakto lang yung timbang para dun sa grams na recommended. Ganon. Tapos syempre, pagka 1 month, pwede mo nang purgahin yan. Magpurga ka na. Ganon. Kasi may, dapat mawala yung bulate. May bulate mga yan. Pagka medyo, ala, naipit. <laughs> <laughs> Magaling naman yung nanay niya, naipit yung paa, tinuka niya para matanggal. So yun muna, no. Ganit. Yun muna. At itong brooder pala na to, no, dati hindi ko nilagyan ng mainit na mainit ang panahon. Hindi ko nilagyan ng inahin at saka yung mga kiti. Doon ko lahat inilagay sa mga, ano, yung open air lang doon na ang wall nun, yung mga palibot nun ay ano, yung screen na green. Eh, ito kasi double wall to eh. So medyo malamig na ang panahon ngayon. So tingnan nyo, hindi hinihingal yung inahin kasi nga medyo malamig ang panahon na ngayon dito sa amin dahil tuwing hapon, tuwing tanghali, ganyan, umuulan. Pero minsan hindi uulan ng mga isang araw, dalawang araw. Pero pagdating ng ano, yung mainit na mainit yung araw na susunod, asahan mo uulan yun ng hapon kaya tanghali. So medyo malamig ang panahon ngayon kaya ay, relax na relax yung ano, relax na relax yung inahin. At ito hindi ko pa i-dispose yan. <laughs> Kasi matino siya eh. Maayos siyang mangitlog, maayos siyang maglimlim, at mabait sa mga anak niya. Sa akin lang medyo matapang kung minsan pagka ano, pero pag hinahawakan ko na yung leeg niya, okay naman. So dapat alam nyo rin kung paano nyo i-tame yung ano nyo, yung inahin ninyo. Ganun. So yun, hanggang dito na lang muna at sana may napulot kayong idea para sa mga bago na mag-aalaga ng mga kiti, no. Sana hindi wala akong nakalimutan. Pero sa akin pala, no, hindi ako nagbibigay ng antibiotic, ganyan, sa mga tubig nila. Hindi rin ako nagbibigay ng vitamin sa mga tubig nila. Kundi ang binibigay ko lang ay yung oregano at yung barley grass capsule, basta meron, no. O, parang ngayon wala ako, pero may parating akong barley na naman. <laughs> Oh, bilis ng barley. Para may parating na naman ako. So, sinisingitan ko ng barley. Hindi naman palagi kasi may presyo nga yun. Oh, paano lang? Para lang maging malakas sila. And then malunggay, yun, pinipiga ko din. So, yun, sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos.